Magandang hapon po sa inyong lahat. This is Raffy Gutierrez and meron po akong gagawing reaction sa sarili kong post kaninang umaga kasi apparently ito yung may pinakamaraming reactions and comments, no? So, kaya po ako masyadong ginanahan na gawa ng video ito dahil feeling ko itong kasambahay namin na kinausap ko kanina kagabi tungkol dun sa sweldo niya itong nakaraang cut-off, hindi lang siya ang may ganitong klaseng sitwasyon sa buhay. I think marami, sobrang daming Pilipino ang nasa same kalagayan nito. And baka sa totoo lang, to be fair din dito sa kasambahay namin, hindi rin niya talaga ginusto mapunta sa kalagayan na ito. Itong lahat ng pwede niyang tulungan na kahit siya mismo wala na talagang nasa-save sa sarili niya, eh binibigay pa rin niya. No? So, ang punto ko itong umaga tungkol dyan sa tendency nating mga Pilipino na hindi natin iniisip ang sarili nating kapakanan, lalo na sa mga bagay-bagay pinansyal. Okay? Isipin nyo ha, hindi niya sariling anak yung mga tinutulungan niya, anak ng kapatid niya. So mga pamangkin niya basically, okay? So itong kasambahay namin na ito, masipag naman at maayos yung trabaho and libre pagkain niya, libre lahat basically kasi nga stay home siya, no? So wala siyang gastos. Yung nakukuha niyang sweldo every month, cut off, kada cut off, buo yan, wala siyang kailangan bayaran, wala siyang sinusustentuhan per se. Pero wala siya kahit isang piso. Bakit? Kasi lahat ng pera niya binibigay niya sa mga pamangkin niya or sa pati kaibigan na, pati mga kaibigan niya sa <laughs> inuman, binibigyan niya ng pera. Okay. Bakit ako triggered? Bakit ako dapat, iba sa inyo siguro dapat maging happy ako o dapat matuwa ako dahil itong kasambahay namin napaka-generous, 'di ba? Lahat tinutulungan, 'di ba? Pero ito yung problem eh. Ito yung problem. Okay? Pag ganyan walang sense ng pag-ipon, okay? Anong mangyayari pag dumating yung panahon ng sakuna? Pag dumating yung panahon na siya na mismo ang kailangan ng pera. Ito bang mga tinutulungan niya, mga pamangkin niya, mga kaibigan niya sa inuman, maaasahan ba niya yan? Natutulong sa kanya financially pagdating ng panahon na siya na may kailangan? Di ba?
So, actually, ang mas nag-trigger sa akin, bakit ako talagang na bad trip, hindi na nasama ito doon sa tinype ko sa conversation namin kanina kasi hahaba na masyado yung babasahin ninyo, no? Pero, yung hindi ko nasama dyan, yung isang dahilan niya kung bakit siya mismo wala siyang initiative to save. Wala siyang incentive to save. And yung initiative na yon being, kasi nga naman daw, kahit anong hirap, anong kapighatian ang magiging karanasan niya or may experience niya sa buhay na ito, okay lang naman daw kasi sa kabilang buhay, pag namatay siya sa langit, eh, masaya naman daw ang buhay sa langit. Okay? So, yan talaga eh. Yan talaga yung isang napakalaking negative effect ng hindi tamang pag-uunawa sa ating pananampalataya, no? Yung faith kay God na yan, pag mali yung pag-uunawa, pag mali yung interpretation, yan ang pinupuntahan. Oh. So, kung susundan natin yung katwiran nitong kasambahay namin, kahit na gaano kamali from a logical, practical standpoint, hindi mo pwedeng awayin eh. Di ba? Kasi nga naman, ang turo ng simbahan, the more you suffer nga naman daw on this earth, the greater the reward in heaven. So yung hindi tama ang pag-iisip dahil nakagisnan nila ang kahirapan and mas nauna silang nakuha ng simbahan na paniwalaan yung mali na dapat kahit anong hirap na dinadaanan natin sa buhay, meron tayong obligasyon at responsibilidad. Ayusin ang ating estado ang buhay natin para umayos ng konti ang buhay natin. Hindi eh, nawawala eh. Nawawalan na ng gana or nawawalan ng dahilan ang mga taong na nakagisnan ng kahirapan dahil nga naman bakit sila magsisikap na itaas at itaguyod yung sarili nila at baguhin yung estado nila sa buhay. Kung siya nga naman, pagdating sa kabilang buhay, kung ano yung kahirapan na dinaanan sa buhay na ito, yun naman ang magiging kapalit doon sa kabilang buhay. Sino nga naman sa kanilang tamang pag-iisip ang magsusumikap para ayusin yung buhay nila sa mundong ito, di ba?
Yan ang isang dahilan bakit ako naging atheist eh. 'Di ba? Kasi kung talagang susundan mo yung sinabi ng mali na pananampalataya, wala talagang dahilan bakit mo ayusin yung buhay mo sa mundong ito. Dahil nga sa langit, mas maayos yung buhay mo. And the more you suffered in this life, the greater your reward in heaven. Yun ang paniniwala nitong mga taong to. So imagine, di ba? Sasabihin sa'yo na hindi importante ang pera, hindi kailangan ng pera. Pero, pagbagsak na pagbagsak ng pera, bibigay kung kani-kanino. Di ba? Sobrang mali nitong pag-iisip na ito. Sobrang mali. Di ba? Anong pupuntahan ng bayan natin kung ganyan ang paniniwala ng karamihan? Di ba? Yung mga hindi pinaliwanag ng simbahan kung ano talaga dapat ang tamang paraan ng pamumuhay sa mundong ito. Na hindi mali na mag-isip at gumawa ng paraan para maging mayaman, magkaroon ng maraming pera. Hindi yan masama, ang pera hindi galing kay Satanas. Ang galing kay Satanas, yung maling paniniwala tungkol sa pera, tulad ng sinasabi ng simbahan. Yan ang ugat ng lahat ng kasamaan. Hindi kayo naniniwala sa akin? Tingnan nyo yung mga pinaka-grabing mga karimlan na nangyari sa mundo. Ano ang ugat? Ang ugat ay maling paniniwala, maling pag-uunawa sa paniniwala sa Diyos. Ang ugat ng lahat ng pinaka matinding kadiliman na pinagdaanan nitong mundo natin. Itong Pilipinas, bakit naghihirap? Oo, sabihin natin, gobyerno. Sabihin natin, mali yung mga leaders. Pero yung kultura ng Pilipinas, yung kultura ng Pilipino, ang pinakasanhi kung bakit naghihirap itong bayan natin. Paano ka makakatwiran sa mga taong ganyan ang pag-iisip? Bakit nga naman nila itataas ang estado nila sa buhay? Kung ang pinaka dahilan nila yun na ang mga mas nagsasuffer, yung mga mas naghihirap sa mundong ito, mas makaka-experience, makakaranas ng mas magandang kinabukasan sa langit. Wala na, talo na yung usapan eh. Hindi yan kasalanan ng gobyerno. <laughs> 'Di ba? Alam niyo lahat gaano kagalit ako sa gobyerno ko kahit sinong umupo naman diyan eh, 'di ba? Pero sa pagkakataong ito, isipin niyo yung mga 'di ba? Oh, tapos ang nakakatawa sa lahat, nung sinabi niya sa akin na hindi na kailangan ng pera, sabi ko, okay, balik mo yung sweldo mo. Anong sagot sa akin? Sir. Ang putang ina, 'di ba? O bakit ayaw niya bigla, bigla ibalik yung pera? Hindi naman pala importante yung pera eh. Ba't ayaw niya ibalik? Hindi daw importante, di ba? Oh.
So isipin nyo, mga kapatid, mga katoto, mga kabangagers, kung ano man kayo, DDS, BBM, Pinklawan, Dilawan, we're all in the shithole because of wrong understanding of faith. I grew up, I was born, raised, educated Catholic. Diba? I went to Xavier School, a Catholic school. Hindi naman tinuro ng Xavier na okay maging mahirap eh. Diba? Pero, dahil nga, yung mga pinakamahirap sa atin, yung masa, hindi naman naturuan ng tama eh. Diba? So, obligasyon natin ayusin talaga yung tamang pag-iisip ng mga tao. Dapat magkaroon talaga ng dialogue. Ano yung tamang pag-iisip ng tao? Kasi kahit anong reklamo natin sa gobyerno, kahit sinong ilagay natin, di ba? Kung ang taong bayan, yung ugat ng pag-iisip nila mali, wala nang pag-asa sa Pilipinas. Yun lang yun. Maraming salamat po. Pakishare nitong video to kung may punto yung mga sinabi ko.